So, yun mga kuys, oh, papakita ko sa inyo handa.
Dito, Yung ano mo, itayo mo yung ano mo roon.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Itayo mo yung ano mo.
So, ayun mga kuys, oh. Salamat, salamat. Yun, oh, salamat po. Salamat sa nagbigay sa sponsor, sa aking pamangkin. Ayan, kay Belinda.
Bakit?
Ayun, salamat. Yung kanin namin, okay lang yung kanin namin. Ako, masarap yan. Ano, pag ano. Yun, salamat. Yung ice cream namin, ito lang inabot. Pero okay na yan. At least may ice cream. Salamat yan, mga ano, ayan o. Ayan. Ayan, ang aking munting asawa. Ayan, ang aking mga apo. Salamat sa inyo, salamat. Salamat sa suporta sa aking munting vlog.
Oy, Jeremy.
Ayun, salamat sa aking kapatid. Ayan o, utol ko.
Hi, happy birthday, Jo.
<laughs> Ganyan lang, ito ko lang. Kaya makikita mo. Okay na.
Ano kayo?
Thank you, thank you, thank you. So, yun.
Happy birthday
Shout out, shout out kay ano, sa mga sumusuporta sa YouTube channel ko. Salamat.
Happy birthday
to you.
Thank you, thank you.
Happy birthday.
Ba't di ka kumakain? May plastic na po doon.
Kakain lang natin eh.
Sa taas, plastic na po.
Sabi nga ni Naked, kailan kumain kami.
Uy, ito, may ano.
Madami naman yun eh.
Ano kayo dun, oh?
Ito.
Uy, kanto yun. Nasaan yun dito?
Alin ba?
Yung dalawa.
Yung nga nilagay ko na nga, ayaw mo ba?
Kala ko nawala bigla sa tabi ko eh.
Ano yung lagay mo?
Ano, lahat meron na?
Ayan, ano, lagay mo dyan sa ano.
Kaya Camera mo.
Kailangan mo. Wala na natin to.
Sabihin na ni Mama, hindi na tayo bibili ng ulam.
Ano nga? Kain!
Kain po.
Ganyan katindi yung si ano. <laughs> Ganyan ako matindi mag-vlog. Kahit saan ilagay, di ba?
Para tayo kinakala kay Papa Lord, eh, no? Kain po.
Yung nasa taas, kain po kayo. Uy, sabihin mo yung nasa taas, kumain po kayo.
Ano ba? Comment na na eh.
Ano
Ano Cyril, Jo?
Oo nga, Cyril.
Say! Nako, kablang yun.
Yung aso, oh. Hindi mo nga yung aso. Alam na, babata daw yun na Ate Isabel.
Hindi yan lalapit. Kasi alam niya naman.
Yeah, pinggan! So, yung nasa taas, yung nagbigay, salamat.
Wala.
Ano ginagawa mo?
Si Jojo.
Ay! Hindi naman kayo kumanta.
Wala tayo nagdadasal dito.
Naku, wala na yung picture pala. Magkain na na tayo.
Dito tayo.
Ay, may
Mamaya, magpicture lang. Pagkatapos kumain.
Wala na.
Ay, kain na.
Uy!
Kumain ako sa bahay.
Kumain nga ka.
Kumain ka nga, ulam mo naman, ano? Ano ba yung ulam mo nun? Isda?
Ya?
Ya, kadiri, isda. Bleh! Isda. Ano, lapit na to, betlog.
May Jollibee lang eh, no?
Lapit na, oh.
Andyan sa bulsa bag.
Bakit konti lang ng sauce mo dyan?
Malikot ka.
No?
Wala.
Tapon. Ayun na nga, oh.
Wala pala. Hinanap ko pa naman yung tissue.
Kumain ka.
Ito pa, sauce pa.
Pagalitan kayo ni Jollibee. Hindi kayo gumagamit ng tinidor.
Yung RC. Ba't umalis si Kuya Buboy?
Takot na, takot.
Ko dun.
Ihatid niya yung bata niya.
Ba't di na lang nag-stay muna dito?
Nasa Irene.
Ano kaya?
Sabi mo, ate, oh.
Ang galing naman.
Konti lang.
Dami siya. Wait, pasalamat kayo sa taas, oh.
Salamat sa so.
Sa taas.
Kuya, pwede na, kuya.
Wish ko sana magkaipin na si Mama Nani.
Daling ko yung ano ko. Oh, kaya to.
Kukuha nga si Nika.
Oh, tira mo video, buboy to.
Eh, meron nga dun eh. Titira ka pa, hindi na tunaw yun.
Beth, ano ka? Beth.
Nene, 15 yung ano, ice cream, 15 peraso.
Hindi na ako nalimutan.
Hindi nilabas ko.
15. Ano tayo?
Sino? Kan ba yan?
Sige, bilang mo pa, ulit-ulitin pa.
So yung ice cream namin, mga boys, inulit-ulit kung magkano.
Uy, alisin mo yan, kakain ka.
Sa isang ice cream yun.
Ganyan.
Magkano isang ice cream ta? Kailan lang
13.
Mahal.
Mahal?
13? Mahal pa ba yun? Kay Sir na 15, sabi niya.
Alin yung kanin?
Ang kanin? Kala ko ice cream.
Hoy!
Ice cream nga.
Ano ko
Paano 30?
13.
Akala ko nga, 9.
Di ba ko na yung sinabi mo?
Wala ka ba, Nick? Wala ka ba?
Meron ako.
Meron ba ngayon?
Mahalagang 600 bibilin mo. Bibigay lang sa'yo 540.
Magkano lang?
600 piraso?
600 pesos.
Ah, 600 pesos.
Leles ka nila.
600 pesos.
Leles ka nila ng 60 pesos.
Tubo mo pa kinakain.
Tapos itubuan pa din ito.
Hoy!
Welcome to my vlog.
Wala!
Nagtabi si papa mo.
Ayan.
Nagtabi si papa mo, si mama mo, si mama nagtabi rin.
Ilan kay mama?
Yung free, dala ko ng
Sa akin dun ah. Alin ka
Na.
Alin?
Dati na tayo.
Hindi kayo matutulog, ah?
Hindi. Welcome to my vlog.
Hello, vlog.
Ayan, sarap pa na. Kita mo.
Alin?
Top 3.
Wala akong manok lang.
Susunod yung vlogger na si Lolo sa
Naghahanda ng Wag online salita na.
Soon nga eh, soon. Yeah. Yeah.
Yung kada alis na papuntang San Pablo.
Yeah. Yeah, kilala mo si Boy Tapang? Boy Tapang, sa kanya, Beth Tapang. Soon, magkakaroon ng ano yan, channel.
Bet alias Pet.
Beth Logan. Yun, maganda rin yun ah, Beth Logan.
Get okay, tapang.
Ayoko na.
Lagay mo dyan, lagay mo na, kainin ko yan. Ayaw nyo ha. Pag walang pagkain, maghahanap kayo. Pag may pagkain,
Bakit sa magkakapatid si mama yung mukhang matanda talaga?
<laughs> Kaya naman talaga yung matanda sa amin eh.
Si Ate Mario.
Ako pinakamatanda sa lahat.
Tapos kapatid niya si Mario.
Mukha sa mga kapatid na.
Oo.
Mukha na nga naman 91.
Grabe naman.
Si Ate Mario.
92 naman.
Para.
Baka niya kami ang anak niya.
Ano yan, Diyosa, sa matandalin yan.
Kaya
Hoy, dito mo yan!
Mama!
May sili siguro yan.
Ay, mga tiga-simoto, ayaw ni Diyosa oh.
Oh,
Maanghang daw.
wala nang laman.
Meron yun.
Yan.
Ganun kaya Jojo.
Ano yun?
Yun ang buto.
Palibasa ako may birthday, yun ako tigasilpot eh.
Sasabay ka na sa akin, Pao.
Bigay mo!
Hindi yata maanghang yan eh.
Kaya pala.
Ay, mo sila natin.
Bayan na natin yung
Maanghang kasi ito.
Ano mo kailangan ko kung dala susi?
May susi ka dala?
Sarap ng cake, man.
Baka mo pa kay Bunso.
Why?
Ilang may sa kwarto?
Uy, pinapapak na oh.
Huwag niyo may kutsilyo na yung para sa pang tinapay na sa taas.
Tapos lagyan mo natin konting bilis.
Yeah, remember me.
Walang mapagbalak na
Remember me.
May bad mga pols.
Alin?
Ano?
Ako nga. Nasa
Ito.
Kay Diyos ayan.
Kainin mo din.
Sabi mo, kainin mo. Kamay mo,
May laman.
Kainin mo, may laman pa yan.
Kay mama.
Yung mga buto-buto mo siya.
Ano yun?
Dalawang
O, baka
Bakit hindi ka pala kakain?
Tumapak lang yan.
Kumain kami.
Busog ka na din. Ano isda, pure isda.
Ano pa rin, isda pa rin.
Sabi ko hindi kayo kumain. Ano yan, gutom na gutom kayo. Kami nga kumain eh. Diba?
Gutom pa rin. <laughs>
Nilalangaw na yung alak, oh.
Tangina kung ano yan.
Diyosa,
Palibasa ako is birthday ko, sa akin lahat ng mga ano.
Laman, laman to. Kay Luna. Ito.
O, kaya to.
Ay, mga buto, ha? Huwag niyo mga taas, oh.
Kaya,
Oo. Sino gusto burger? Ang dami ko na tabi.
Yung isa.
Baka naman.
Ito, bala. Dambulan nga eh. Si Josh nga, nagtatamburger.
Isa lang yung ano ko.
Hindi ka nakatikim? Kaya ilang pirasong hamburger?
10 lang yun.
Kulang.
Wala pa nga kaplano-plano kumuha eh.
Nung nandiyan dyan, ay pa kumuha, nagrambulan na, saka naghanap.
Huwag naman kutsara. Sa'yo na yan, mahal.
Nagalo mo, asi sa kayan.
Ganun talaga. Importante, soft drinks parehas. Ano ang pinagkaiba ng...
Wala.
O isa kanina, hinalo rin.
Ito, para kay Jojo.
Ba't ang laki naman sa akin? Para parehas mo. Sukati mo, kuha kami ito.
Hindi, ganito lang kay, ito lang kay ano.
Nani, ano yung baso?
Oh, teka, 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 teka.
Eh, isalin mo yung
Lagay ganito para di ka mag- Ano ba yung cake din?
Dito Bigay mo kay Jojo.
Oo.
O, kaya to. Oo.
Ayun na to. Wala ka kasi, wala ka kasi ano.
Walang alak, mga koys, ito na lang. Oh. Eh, ito na, oh, inom ka na.
Yung sa amin, ito na lang.
Oh, inom na, oh, Ate Lani.
Diyosa,
Oh, nga nga. Ganda ng kuha, oh. Oh, tagay ni, oh. Ni. Tagay, oh. Mga.
Ganda pala nito panghiwa.
Ganda.
Sa tinapay ko.
Ay, plastic.
Nilagyan mo.
Oo.
Hindi. Galing kay Lisa.
Yan.
Walang kalat-kalat.
Hindi, ano yan? Pintura lang.
Hindi, oh.
Oh, nakita dyan.
May kalat to.
Pag tinanggal yung blue.
Hindi mo kay Diyos.
Pag tinanggal ang blue,
Hugasan mo yung Jojo.
Hindi mo kay Diyos.
Oh, Candy.
Ano yan? Candy yan eh. Candy yan.
Asan ba isang ganito?
Wala na, bakit?
Wala nang sauce. Naubos.
Dito sa akin.
Sus, Ginoo.
Ay, ako may sauce dun, oh. Kunin mo, ayun.
Wala eh.
Ayun.
Kaya nga kami pa. Ayaw mo?
Sabi mo.
Tatabihan kita. Uminom ka lang
Hindi, magtabi ka.
Sarap. Galing.
Eh, kumuha ka na, magdala ka.
Yeah. Diyosa, bumuha kami ni Papa.
Dadali ko kay nanay.
Oh, ano si nanay?
Diyosa.
Ay, ano.
Di ba pinigil
Akin na dito ko lang. Ay, wala.
Hindi na ito ng bayad.
Mga plastic labo.
Ano yung plastic labo, Diyosa?
Ayoko na.
Didikit
Hindi masarap. Nabusog ka na, Diyos?
Wala kang transferable na ano. Na,
Hey. Hey, baon tayo.
Yung ano, yung may takip.
Ah, dito na lang.
Huwag naman yan.
Yung Plastic
Plastic labo.
labo.
Tita!
Ba't uwi na kayo, Bes?
Hindi pa.
Huwag mo ako.
Uwi ka na rin?
Kita maging 15 yung ice cream mo.
Mapayayamanin.
Sarap, sarap.
Dito kayo matutulog.
Ewan. Mag-inom pa rin si Joanne eh.
Ano?
Iinom pa raw ay inom. Aabuti kami ng gabi.
Walang inom-inom. Aabutin kayo ng curfew.
Walang curfew.
Inom-inom si tita, mamaya may sakit na naman.
Uwi rin Nasa
Ha?
Matutulugan.
May matutulugan sila.
Ito yung
Dito na kayo sa bahay matulog.
Nilabubot kami doon sa ano eh. Kwarto.
Doon na kayo sa bahay.
Nasa pa kay Ate Merly, oh.
Hindi, mamaya na.
Luwag-luwag na ito, mababa na ito.
Kaya nga, dyan na tayo mo.
Hihingi ako ng ano, plastic labo.
Wala kayong kahilig-hilig sa strike ni Nani, no?
Then pag doon kasi sila kila Lola Sabit, makapag-inom sila.
No, wala akong
Hindi naman naman. Paano makapag-inom? Wala rin pera.
Lola Sabit.
Wala akong pera.
Kumuha ka ng plastic na doon.
Kaya wala na.
Ate ko. Ate na ano, marami.
Kaya dali.
Plastic labo doon.
Oh, bakla talaga. Kaya dali.
Ah! Ebo!
May curfew naman doon. Doon na kayo.
Maka.
Pag nasa Maynila kami, puro baboy kasi ulam.
Mamoy. Maka. Manok.
Maing.
Huwag kumain kayo pa ito.
Mga ako eh.
Hindi, kumain ka hanggat hindi ka nakukundat.
<laughs>
Kumain ka na, kumain ka.
Kaya ako pinibenta kung ano ron.
Kumain.
Kumain ka hanggat di ka natatayo. Huwag kang tatayo dyan. Naalala ko si Itay. Dati bata pa ako.
Kaya nagkikwento ang ate ko. Naalala niya rin yung tatay namin.
Ate Kenny, ano?
Kasi nga, yung parang nakikipag-agawan kami ng pagkain, ayaw niya, ayaw niya.
Ayaw niya ng ganun.
Ayaw niya. Oo, parang palibhasa minsan lang namin matikman yung merong parang langis.
Dali na rin namin yung isang
Nag-agaw-agawan kami, sabi ng tatay ko, sabi ng tatay ko, sige, hanggat hindi kayo nauundat, huwag kayong tatayo dyan.
Dali na rin
Dali niyo isang
Kahit luma pa yung kinakain namin.
Natatay na ako, ayaw ko patayuin. Tatay na ako, hindi! Ano?
Na?
Tatayo dyan, ubusin mo yan.
Happy birthday.
Para madala ka na ano, huwag mo
Pala yung charge.
Salamat.
Yung para mo parang sobrang patay gutom.
Mahirap pala pag kuha
Kuha kayo ng kuha, naka-charge yun. May CCTV doon.
Ayaw ng
Tanda nyo, ah.
Ayaw ng ganun.
Ano, ano, ano?
Sabi, uwi raw nila yung lemon. Uwi nila, charge ko yun.
Kaya, huwag mo na yung lata yung bote. Grabe naman, meron yun ano eh.
Yasa!
Mauna ka na, ma!
Hindi mo na yan,
Pabigay mo kay Marlina. Jasa!
Nandiyan na kaya?
Naglalakad lang daw siya.
Kanina wala, di ba? Silipin mo kung nandiyan si Marlina pag wala, bumaba ako ulit. Andiyan. Oh. Huwag mo na ako sa...
Hey!
Nangungonsensya lang si nanay, paglalakad daw siya.
Ano ba?
Nagtatampo na yun, oh. Wala daw siya ng pera.
Huwag ka naman ngonsensya, lalakarin mo mula dulo-dulo. Jerry naman, ihatid mo naman ang biyanan mo. Ano pa naman? Ganon. Hindi porket may ganun eh, gaganunin mo.
O, di ba?
Walang ganon.
Walang ganyan. Pinakapaborito mong biyanan yan eh.
Uwi na ba si ate?
Tyrell?
Diyan na siya kay Marlene.
Ha?
Kay Marlena.
Uwi na?
Uwi na kagad kayo, bayaw?
Kay Marlena.
Uwi na kagad kayo?
Hindi siya uwi. Hindi siya kay Marlena. Kay Merly.
Na.
Na.
Kulang pala.
Kaya dinugtungan ko ng na kasi Merly ka. Merly.
Na.
Na.
Ano ni Jota, hindi kinakain ko mamaya pa.
Ano kaya? Ubusin mo yan.
Ayun sa Jack.
Hanggat hindi ka natatayo, huwag kang tatayo. Pag tumayo, bogres. Ano, Jeremy? Yan na lang.
Laki nito eh.
Alam ko, ano na ako ng mga niya.
Alam ko sa freezer. Pag nilagay ba sa freezer yun, ante, kaya
Ano na?
Bubuksan natin ito doon. Ilagay mo na lang.
Patay palagay mo to.
Saan ba? Dito muna?
Wala yung patay
Ito yung bagong soft
Oy, Joanna, bawas na
Ano? Clear.
Ako na, para may
Clear acid.
Plastic.
Iwalay mo yung sa akin.
Oo, ay, iwalay ko yung sa'yo. Okay na.
Ba't kanino ba lahat yan?
Sa kanya.
Yung sa akin, bawas yan eh.
Eh, ba't,
Iwalay mo na yung sa akin. Nasa iba lalim.
Ano yun?
Huwag mo na yung plastic.
Ah,
Dali mo lang doon.
Huwag mo sisigawan, nagmumukha tangay nakakarinig.
Sarado rin eh. Tanga ako sa ganyan, hindi ko alam.
Gaganunin mo lang.
Ah, ganun.
Huwag mo ba malotret?
Kasi ano eh, baka wala kasi ko nun eh.
Lalagay mo yung cake natin. Para yung ice mo.
Ay, hindi. Punasan mo ito.
Uy!
Ano? Hindi na, Jeremy. Nung sinabi mo, bigyan kita ng anak, hindi ka na pa, hindi ako nung Bigyan na kita.
Eka! Nabigyan ka.
Ngayon, alagaan mo kung yung anak natin, kaya puyatan mo yan.
Saan? Saan banda?
Kay Chambe.
Chambe.
Kay Chambe, napuyat siya.
Yo, mga kuys, parang binagyo lang, oh. Salamat sa sponsor, salamat sa ano, kay Belinda, salamat. Sa aking pamangkin doon, salamat. Parang binagyo itong ano, ito, mga pamangkin ko, ayan, oh. Salamat. So, yung mga nanonood, salamat po. Please subscribe sa aking channel. Like and comment. Pakishare na rin at pakipindot ang aking bell para lagi kayong update sa aking panibagong vlog. View, mga kuys. Salamat, salamat sa inyo.
Dito. Yung katulad na kinuha mo.
So yung mga tinikita ko sa LS, kay Loritel, kay Jesse Joko, yun, salamat. Sa nagbibigay sa akin ng banana, kahit nabubulok, binibigay nyo pa rin.
Banana?
Yes.
Banana saba? Matingin pa nga.
Uy! Lalabas dyan, papalit kita. Ikaw.
So, salamat sa sponsor, Jollibee. Salamat.
Okay, tapos na tayo.
Jollibee, sako, puno yung sako mo ron, ah.
Puno na. Teka lang.
Mamaya na, dito muna tayo. Hindi na, ano.
Dito na tayo.
Oo.
Ba't nilak mo?
Buksan ko na lang ba? Ah, dapat pala. Nilagay ko rin muna itong halo. Pero
Shout out muna dyan. Shout out!
Shout out nga pala sa mga ano dyan.
Mga kolokoy.
Mga kolokoy.
Ano gagawin natin dito?
Babalik ulit natin ito sa Grab.
Sa Jollibee. So ito, babalik namin sa Jollibee. Walang pakinabang.
Ito ba tayo plastic?
Huwag kay Diyosa yan. Para ko rin si Mama eh.
Ganun talaga. Ito mga tinitira na to. Ay! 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 Gagang to! <laughs>
Pasensya na, pasensya na.
Hindi nabasag na.
Yan, patay mo na.
Hindi niya na.
Ay, ice cream mo. Oh, Jeremy ah. Huwag mo na magdala ng baso. Andun pa yung
Yun, salamat sa ulit sa inyo. Ayun o, salamat ulit. Ayun o. Shout out!
Shower out.
Shout out! <laughs> Ay, mag-shout out. Yun, salamat sa sponsor. Ah, yun mga kuys, salamat sa mga dinidikitan ko sa LS, kay Jibong, kay Rix TV, kay Lorepel, kay si Joko, yun, kay Peureta, yun mga tropang Bibider, tropang Laguna. So, wala ninang ko, birthday din ngayon eh. Nang, happy birthday ninang. Ayun.
Oo nga pala, birthday ni Beth ngayon.
Oh, yun. Tapos birthday din ni Dayan, yun, yung mga kapitbahay namin sa Belvedere. So yun mga kuys, salamat. Hanggang dito na lang. Salamat.
Salamat po sa inyong panonood. Baka naman po pwedeng pakipindot ang aking like at mag-comment ka na rin, mag-subscribe, pakikalambang mo na rin ang aking bell para lagi kang update sa aking mga bagong vlog. Maraming salamat po.
A few moments later.